Mga mahal kong anak, ako si Jesus, at nais kong magbahagi tungkol sa inyong paglalakbay sa buhay. Ang buhay ay isang mahaba at masalimuot na paglalakbay, puno ng mga pagsubok at tagumpay. Sa bawat hakbang, ako'y laging kasama ninyo, handang gabayan at alalayan kayo. Sa inyong paglalakbay, huwag kayong panghinaan ng loob. Kahit sa mga oras ng kadiliman at hirap, tandaan ninyo na ang Diyos ay laging naririyan, nagbibigay lakas at pag-asa. Magtiwala kayo sa kanyang plano, sapagkat bawat hamon ay may kaakibat na biyaya. Magkaroon kayo ng tapang at pananampalataya. Harapin ninyo ang mga pagsubok ng may buong puso at tiwala. Ang bawat hakbang na inyong tinatahak ay bahagi ng inyong paglago at pagkilala sa Diyos. Mga anak, mahal ko kayo. Sa bawat yugto ng inyong buhay, ako'y nandirito, nagmamahal at gumagabay.